Yes, napakalaki yung nagiging impact nito. Kasi marami nang lumapit kay Governor na gustong maglagak ng kanilang mga investment dito. So ibig sabihin, yung kumpiyansa ng mga tao na gustong mag-invest dito sa probinsya is nandun na. Nakikita nila na dahil sa Rido Settlement na nag-unti-unti is yung mga like yung kahapon na nangyari. Napakalaki na problema natin yan dito sa Datu Saudi kasi naapektuhan yung mga ibang munisipyo kasi nai-involve doon yung mga ibang member ng MILF. Pag sinabi nating MILF, hindi ito basta-basta na grupo lang. Kung hindi, napakalaki. So kahapon is natuldukan yon. Nakita natin na yung kagustuhan at saka yan, nagbabasa tayo doon sa mga social media comment na talagang hindi lang yung mga taga Datu Saudi yung masaya, kung hindi pati yung mga kapit munisipyo ay masaya dahil doon sa nangyari kahapon.
May mga nagpaparamdam na ba na iba pang mga rido na gustong maayos sa lalong madaling panahon through the leadership of Governor Kagi Ali, Mayor?
Meron na rin na naka-schedule na gustong i-facilitate ng provincial government at sa tulong nating PNP at saka militar sa pamumuno ng ating Brigade Commander General Cato. So, palagay ko, si Governor naman, like nung lagi kong sinasabi, na yan naman din yung field niya, yung sa farming at saka sa settlement ng mga rido. So, palagay ko, hindi siya magsasawa at hindi siya mapapagod para lang maayos yung mga problema within MDS.